Hello, magandang tanghali sa atin lahat mga kalakad. Andito tayo ngayon sa ating opisina. Isang insurance agency mga kalakad. Ang kinikater namin yung mga in- insurance ng mga vehicles like uh, motorcycle, tricycle, and private car. Ba yun? Private car ba yun? At saka yung commercial vehicle. Yung private car, yung mga ga- S U Vs, yung mga ganon. Yung personal car natin, na gamit pampamilya. And then yung commercial vehicle naman, yun ang gamit natin sa pangnegosyo. Yung commer- commercial vehicle o commer- commercial truck. Like for example, yung dump truck, yung mga ganon, yung trailer. Ayun. So, every year, kailangan mag, uh, <clears throat> mag-renew sila ng O R C R ba yun? Nire-renew yun? Na kailangan mag, uh, ano, mag-renew ng registration. Eh, upon ano, renewal ng registration, mayroong mga requirements like yung emission test, and then yung insurance ng ano yon, T P L? T P L, third party liability, or yung C T P L, yung compulsory third party liability. Ayun ang nire-require ng L T O. So, eh, yun mga kalakad, eh, yun ang ino-offer natin, yung mga iba't ibang mga services ng insurance, product and services ng insurance. At, uh, siyempre, uh, ang isa pa nating ino-offer ay yung surety bond. Ayun mga yon, meron ding heirs bond, uh, sa construction din mga kalakad. Uh, nag-i-issue din tayo ng mga insurance na sa surety, uh, yung mga contractor, yung sa engineering. So ito, kasama ko si Idol R D, nandito siya ngayon. Eh, eto sana ang, eh, sana eh, siya yung ano, eh, first day niya kasi rito. Dapat maswerte ito eh, dahil first day niya. Dahil dun sa dating assignment niya, eh, nakakaraming ini-issue ito na insurance. So, ano, maaga pa naman, sana ina-expect namin na meron kaming, uh, ang tawag doon, yung first na customer, buena mano. Ayan, mga kalakad, oh. Talagang nangingiti pa si, ano, eh, Sir R D, oh. <laughs> Ayan eh. <laughs> Ano kasi, ma, ano to eh, ma-diskarte rin eh. Siguro may epekto yung, ano bang niluluto mo, yung agurong ano, o tukmam. <laughs> <laughs> Ayan, oh. Okay. Siguro hanggang dito muna ang aming upload, ang content ngayong araw na ito ni Sir R D. Kaya, ayan. Uh, next time na upload natin, eh, mag-upload tayo ulit at sana eh panoorin nyo mga kababayan. Alright, maraming salamat and mabuhay po tayong lahat.